Ngayon, pag-usapan natin kung tungkol sa Beauty Parlor Stroke Syndrome. Ang beauty parlor ay isang lugar para mag-relax, mag-enjoy at alam mo na, magpaganda, magpa-treatments at iba pang bagay. Pero posible rin ba itong magdulot ng stroke? Ito ang nangyari sa isa sa mga babaeng kumonsulta sa akin. Sa madaling salita, pumunta siya para magpa-hair wash. At gaya ng alam ninyo, medyo matagal ang hair wash kaya umabot ito ng halos 40 hanggang 45 minuto. Nakaramdam siya ng hindi komportableng pakiramdam sa leeg at medyo nahilo rin siya ng kaunti, pero inisip niyang normal lang ito dahil sa posisyon ng katawan niya, kaya tinapos pa rin niya ang hair wash treatment. Pero pagkakatapos na pagkakatapos ng treatment, nakaranas siya ng matinding pagkahilo, pagduduwal at pagsusuka. Kaya inisip niyang baka dahil lang ito sa kabag o hindi magandang pakiramdam sa tiyan, kaya nagpakonsulta siya sa isang gastroenterologist na nagreseta sa kanya ng gamot para sa acidity at pagsusuka at pinauwi siya. Pero hindi pa rin nawala ang problema. Kinabukasan, nahirapan na siyang maglakad. Naglalakad siya ng parang natutumba-tumba. Doon niya naisip na baka may problema sa utak kaya nagpakonsulta siya sa akin. Nang ineksamin ko siya, may malinaw na mga palatandaan na, alam mo, kumikiling siya sa isang gilid at parang nawawalan siya ng balanse sa isang panig na nagpapahiwatig ng tinatawag na cerebellar na patolohiya o sakit. Kaya agad akong nagpa-MRI ng utak at doon natupad ang aming kinatatakutan. Nagkaroon siya ng stroke kung saan may namuong dugo sa cerebellum o likurang bahagi ng utak. Ngayon, masasabi ba natin na ito ay dahil sa treatment sa beauty parlor o sa hair wash treatment? Oo, dahil hindi ito ang unang kaso na nakita namin. Kung titingnan mo ang mga literatura, may mga naitalang katulad na kaso sa ibang bansa noon at kami mismo ay nakakita na rin ng mga ganitong kaso dati. Ang maganda, hindi ito pangkaraniwan. Hindi ito karaniwan. Pero bakit ito nangyayari? Isa sa mga dahilan ay kapag ang leeg ay masyadong nakaatras o naka-extend sa isang gilid, sa likod ng leeg ay may ugat na tinatawag na vertebral artery na siyang nagsusuplay ng dugo sa likurang bahagi ng utak at maaari itong maipit. Mas malamang itong mangyari sa mga kababaihang may edad na, halimbawa ay lampas 50 taong gulang. Ang babaeng ito ay mga 55 taong gulang. At saka para sa mga may iba pang risk factors para sa stroke tulad ng mataas na presyon ng dugo, diabetes, mataas na kolesterol o kung sila ay naninigarilyo, mas makitid na ang kanilang mga ugat kaya mas mataas ang panganib nilang magkaroon ng ganitong uri ng beauty parlor stroke. Kaya ngayon, ang tanong ay, dapat ba tayong tumigil sa pagpunta sa mga beauty parlor o itigil ang pagpapahugas ng buhok? Ang sagot ay hindi. Kailangan mo lang mag-ingat at sundin ang ilang mga pag-iingat. Kaya una sa lahat, siguraduhin lang na hindi awkward ang posisyon ng leeg. Minsan kasi, inilalagay nila ang leeg o ulo sa lababo, tapos nakatagilid ang leeg sa isang gilid at tumatagal ito ng matagal. Kaya kung ganoon ang sitwasyon, subukang paikliin ang tagal ng ganoon. Maaari kang maglagay ng tuwalya o anumang bagay na magpapakomportable at magpapalambot sa leeg doon. Pinakamahalaga, kung makaramdam ka ng sintomas, itigil agad ang ginagawa. Sabihin mo sa tumutulong sa iyo na itigil ito at pagkatapos ay magpahinga ka muna.
At saka mas mababa ang panganib para sa mga mas bata o sa mga walang risk factors. Kaya para sa mga mas nakatatanda o may mga risk factors, kailangan nilang maging mas maingat. At ang pinakamahalaga, kung sakaling alam mo na sa kasamaang palad ay makaranas ka ng mga sintomas, kumonsulta agad sa neurologist dahil ang agarang diagnosis at mabilis na paggamot ay tiyak na makakatulong sa iyong paggaling. At ito rin mismo ang nangyari sa babaeng kumonsulta sa akin. Nang sinimulan ko ang gamot at physical therapy, mabilis siyang gumaling at makalipas ang ilang linggo ay bumalik siya sa normal. Kaya walang dapat ipag-alala. Maging maingat, sundin ang mga pangunang pag-iingat at pagkatapos ay mag-enjoy ka rin sa iyong pagbisita sa beauty parlor.